Ang pagsabog na malupit sa inyong lahat, mambubulabog, dumadagundong sa bawat bayo at mas malakas pa sa pagsabog. Kaya naman mga ungas laming ay huwag na mag-angas, pagkat sa aking mga kamay hindi rin kayo makakatakas. Sa pagbigkas ko pa lang ng bara, grupo nyo'y magigiba at lalamunin ko lang kayo at sabay agad idudura. Sasambulat ang dugo nyo, ikakalat ko pa sa simento. Hindi ko kayo tatantanan hanggat sa amin walang respeto. Sa ako sa mga berdugo, sa silangan pa nagmula, Vittorio ang pangalan at halimaw din kung magwala. At lahat kayo ay tutuhugin sa pinatulis ko mga bara, sabay sa pag-ingaw ko sa inyo sa pinabaga ko mga letra.
Hindi ka nadala, bababuyin ko ulit ang mga mukhang manol, titirahin ko ulit. Tatapakan ko ulit mga dugyot sa lansangan, pinatulan ko lahat, malaubas sa raprapan. Ang plaka mong abnoy, sakit sa tenga pakinggan. Di ako natutulisan san mang anggulo tignan. Kumusta na nga pala mga wanabing sikat? Tinutukoy ko kayong mga alagad ni Pusikat. Kahit di ko to itodo, malupit kung mandurato. Sa amin lahat ng boto kahit di kami kumandidato. Sa Fresh, tandaan isa sa sugo ng Berdugo. Kasama Boss Primo Rivera, Cruz sa iisang kulabo.
Sa pinagsamang boses ng Berdugo, Boss Primo Rivera.
U G L Y, you ain't got no alibi, you ugly. Hey, hey, you ugly. U G L Y, you ain't got no alibi, you ugly. Hey, hey, you ugly. U G L Y, you ain't got no alibi, you ugly. Hey, hey, you ugly. U G L Y, you ain't got no alibi, you ugly. Hey, hey, you ugly. I saw you walking down the street just the other day. I didn't see you damage from that far away. I should've got a clue when the kids started screaming. You walked up to me with your buck teeth gleaming. Your hair was all frizzy and your face was a mess. I thought that was a sack, but it's your favorite dress. You heard the trees, feelings, and the birds.
Simulan na ang digmaan, simulan na rin ang gera. Ang tamaang sa amin tiray pa.
Babae, bumabanat pa eh. Binaon niya ni Dinsky. Tingin mong babae ka na lang. Ha? Kayo, gumagawa kayo ng pangalan. Pag nababanatan nyo, yung pangalan na Pepot. Pag nababanatan nyo yung mga legendary, yeah, mga U T C, diyan kayo nakakagawa ng pangalan. Kami, hindi kami magkakapangalan sa inyo dahil hindi naman kayo kilala eh. Ha? Pinag, pinaglalaban mo single B C. Anong pakialam ko kung pinaglalaban mo single B C? Problema mo yun. Putang ina mo. Ha? Kung may problema ka, doon ka sa barangay magpaliwanag. Ha? Putang ina, ikukumpara mo yung ili mo sa mga ili ko eh. Putang ina, yung sa'yo may number. Ha?
Putang ina ka. Pagyayabang mo yung mga I D mo, eh, ano bang yung I D mo? Eh, baliwala naman yan. Tang inan tong babae na to. Okay, okay. Tang inan tong pangit na to. Alam nyo, pag may napatunayan na kayo sa Yahoo, tsaka kayo magyabang, ha? Kung may mga pangalan na kayo, pag ganyan nagsisimula kayo, naghahangad kayo sa mga gwapo agad, eh, eh, mauumpog agad kayo, agad kayo. Tandaan niyo yan. Ha? Ha? Ang mga ang mga pangit, ang mga patay gutom, ng mga matatanda. Huwag kayo lumalaban sa mga gwapo at mayayaman. Putang ina, hamunin ko yung hamunin ko yung sino lalaban sa inyo ng mga mandirigma, wala. Putang ina ina niyo, buti meron kaming guest dito. Pasok. Pasok. Irende mata. Ayan, ayan, men. Naka, ano na yan.
Ayan, ayan. Ayan. Pa-clear. Yan. Putang ina to, bobo. Kahit kailan bobo ka, putang ina mo kang virus kang putang ina mong hindot ka. Nag-room lagger ka pa, putang ina mo. Tignan mo na auto iggy lang sa Supra, pukin ng ina mong tanga ka. Ha? Tarantadon to. Hindi ka ba marunong gumamit ng V C charger ng putang ina mong hindot kang tanga ka? Ha? Pukin ng inang tanga na to eh. Ha? O ikaw, Sweetness, anong tinatype-type mong pangit-pangit, ha? Ayaw mong maniwalang pangit ang mga fresh clan, ha? Gusto mo ilabas ko yung mga picture niyo, mga pukin ng ina niyo, mga bobo kayo, mga tanga kayo, mga inutil kayo, mga pukin ng ina niyo, mga tanga kayo, mga fresh clan kayo, ha? Gusto niyo? Putang ina tong mga to eh. O ikaw, putang ina mo ka virus ka, nagpapasikat ka pa sa babae, putang ina mong ihindot kang tanga ka. Eh kamukha mo naman si Mahal, putang ina mo, sabihin mo talk shit yan, pukin ng ina mong tanga ka. Ha? Putang ina to, bobong tanga na to. <laughs> Oh, sige, ha? May pa-clear-clear pa kayo nalalaman mga pukin ng ina nyo. Oh, ayan ha, YouTube viewers ha. Ipapakita ko sa inyo ang V O F, ha? Ayan, nakikita nyo naman kung sino ang nasa ibabaw talaga ng V C. V O F na po yan, ha? Voice of Fire, ha? At hindi po kagaya ng mga gamit nila na pukin ng ina mga G O V, ha?
Na wala namang pangtingin sa V C kung sino nasa ibabaw ng V C, pukin ang ina niyong hindot na tanga kayo. Ha? Ginamit niyo pa yung mga room lagger niyang putang ina mga karak niyo. Ha? <laughs> Nakikita niyo ba kung sino nasa ibabaw talaga ng V C? Ha? Palibasa kasi G O V ang gamit niyo eh. Bakit hindi niyo try bumili ng V O F? Mga pukin ng ina niyo mga tanga kayo. Ha? <laughs> Oh, ayan na, YouTube viewers, nakita niyo ah. Nag-aano na naman sila, nag-room uh, lagger na naman sila. Akala ata nila eh, panahon pa ng mga Y M na pang-apak. Bobo! Hindi na uso Y M na pinapasok sa room, tanga. Kaya hindi na makakalaglag yung mga room lagger mo. Bobo kang inutil kang tanga ka. Ha? Kundi ka ba naman tanga, bobo kang inutil ka eh. <laughs> Oh, oh, V C error? Ha? Nasa V C? O bakit masyado kang guilty, chismosa? Ha? Wala naman nagtatanong kung sino nasa ibabaw ng V C. Masyadong ano eh, di ba? <laughs> Hoy, putang ina mo kasi hindi na sana ako babanat virus, ha? Kaso narinig ko yung boses mo, putang inang ka, parang galing sa ilalim ng lupa. Alam mo yung boses ng putang inang duwende na nasa ilalim ng lupa na nasa nuno ng punso, putang ina mo ka. Ha? Ha? Pukinang ina mo, hindi ako magtataka kung bakit ganyan ang boses mong inutil kang tanga ka eh. Sino ka mukha mo, putang ina mo? Di ba si Mahal? Ha? <laughs> Si Mahal na unano, di ba? Pukinang inang tong bobong tanga na to eh. <laughs> Oy, putang ina mo, magpapasikat ka pa dyan sa babae, putang ina nyo, ha? Yan ang hirap sa inyo, mga pukinang ina nyo, mga fresh clan kayo eh. Palibasa ang papangit nyo. Kita nyo ah, iisa-isahin ko ah. Ang founder nyo, sino ka mukha? Di ba mimiyak nakamukha ni Ngongi? Di ba? Oh, ikaw naman, Virus, sino kamukha mo? Di ba si Mahal na Unano? Kaya ganyan ang boses mo? Oh, si Alas, ha? Ano itsura ni Alas? Di ba mukhang troll? Yung troll na laruan, putang ina mo, na laki-laki ng mata na ang putang inang ilong, kala mo kamatis. Oh, pangatlo, oh, pang-apat, si Diablo. Sino kamukha ni Diablo? Di ba yung taong daga? <laughs> Putang ina niyo, mga bobo kayo eh. Ha?
Oh, di ba? <laughs> Kaya wala kayong alam kundi magpasikat na lang, ha, sa mga babae. Ha? Pupasok kayo sa room, magmumura kayo ng magmumura-mura kayo sa room, ha? Na wala kayong kalaban. Tapos kunyari babanatan nyo si Utol Pepot, mumura nyo. Oh, binabaon namin ang U T C at saka Legendary. Putang ina mo kang bobo kang inutil kang tanga ka, kahit kailan ka tanga ka, virus, pukin ang ina mong hindot kang inutil ka, mga pukin ang ina nyo, lahat kayo nasa conflict kayo, mga putang ina nyo, mga hindot kayo, mga tanga kayo. Ha? <laughs> Oh, ayan ha, YouTube viewers ha. Ipapatch natin ha, para marinig na bumabanat sila sa ilalim ng V C. Ha? Okay. O, ayan ha. Ah, Fresh Clan, ipapatch namin kayo, ha? Banat kayo sa ilalim. Okay? Ayan, YouTube viewers, pakinggan nyo. three, two, one, salita kayo. Oh, kita nyo mga pu... Kita nyo mga putang inan to. Pinagsasalita kayo, bakit hindi kayo nagsalita? Nahiya kayo, ha? Oh, di nga, si Witness, bakit sumasagot ka? Kala ko ba si Virus na nasa ibabaw ng V C? Ha? Yan ang sinasabi ko sa inyo. Huwag nyo pairalin ang mga katangahan nyo. Sasabihin nyo wala kami sa V C pero sinasagot nyo kami. Ano yon? Lokohan? Ha? Eh putang ina nyo, mga lokohan na nga mga pagmumukha nyo, mga putang ina nyo, mga hindot kayo eh. Pati ba naman mga sarili nyo, lolokohin nyo pa, putang ina nyo, ang papangit nyo na nga. Ha? Putang ina nyo, kung ako sa inyo, mga putang ina nyo, yung mga ginagamit nyo, pinabibili nyo ng mga socks, pukin ng ina nyo, kung may pambili nga kayo, mga putang ina nyo, mga hindot kayo, pamparitokan nyo ng mukha nyo. Ha? Kagaya na sinasabi ko, putang ina mo ka, cider ka, halika dito, putang ina mo, ha? Magdo-donate ako, papa-opera ko yung mimiyak mo, putang ina mo, ha? Patatagpian natin ng balat sa pet mo, putang ina mo, ha? Para hindi mo kang ganyan, na hindi ka nagpapakahirap, magpapaview ka, putang ina mo, naka-side view. Putang ina to, mga bobong mga tanga na to. Okay na, utol. <laughs> Sasawa na ako sa mga putang ina to eh. Pilahan natin, utol. Naka-YouTube yan.
Putang ina mo kang gago kang hindot kang kaputa-puta ka ng ina mo kang mimiyak ka, ha? Hoy, mimiyak, putang ina mo kang gago ka, ha? Anong pinagsasabi mo fifty dolyar sa babayaran mo ko? Eh, putang ina mo ka, kailan pa yun, ha? Anong taon pa yun, gago? Ang hinihingi ko lang sa'yo, putang ina mo ka, ha? Real name mo tsaka address mo, gago, bugok, putang ina mo. Na magkaalaman tayo at magkakailanman tayo ng personalan, hindot ka. Putang ina mo. Gago kang hindot ka.
Makikilala mo ko ng todo, putang ina mo ka, tandaan mo yan, ibigay mo na sa akin yung address mo dyan. Putang ina mo. Mimiyak ang may biyak yung nguso mo, putang ina mo ka, yung bahay mo may mga butas-butas. Gago, putang ina mo. Kasi may sakit pa ako nito, gago kang putang ina mo ka. Ang ina mo to? At ikaw naman babae ka, hindi ka nga pinapansin eh, papansin ka eh. <clears throat> Putang ina itong mimiyak na itong hindot na itong kaputa-putahan na to. At ikaw naman, Diablo, putang ina mo ka, ha? Hindi nga kita binabanatan, hindot ka, papansin ka rin sa akin eh. Gago ka, huwag mo kumadamay-damay, ha? Putang ina mo. Ha? At ikaw na babae ka, pag talo kami, talo talaga. Gaga, pag panalo, panalo. Ganun lang yun. Hindi kayo pinapansin, hindi kayo napapapansin sa amin eh. Palibasa, papangit yung mga putang ina yung mga inutil kayo, mga pulubi kayo, putang ina nyo. Ah, huwag ka magmamalaki sa akin, babae ka, putang ina mo, ha? Dahil wala kang ibabatbat sa akin, tandaan mo yan, kahit ano pang gagawin mo, putang ina mo. Ha? Kahit anong kayod mo, putang ina mo kang babae ka, wala kang maibabatbat sa akin, tandaan mo yan. Putang ina mo. Ah, tandaan mo yan, ha? Putang ina mo kang hindi ka kaputa-putahan ka ng ina mo ka masyado ka papansin. Wala ka namang alam, putang ina mo. Ikaw may biyak, ha? Putang ina mo, ha? Nananahimik ka, putang ina mo ka. At ikaw naman, Diablo, putang ina mo kang nine ka, ha? YouTube, YouTube. Siyempre, doon nakikita yung katotohanan, gago. Kung sino yung panalo. Hindi po kayo toxic mga putang ina nyo. Papainumin kita putang ina mo, anong sipon ko eh, hindot eh. Putang ina mo. Kilalang kilala si Ursula, eh. Diba? Dahil yan ang mga kat putang ina nyo. Masyado kayong papansin, putang ina mo ka. Teka nga. Utol, utol, hari. Ikaw muna muna, teka lang.
Andiyan ba si Diablo tanga? Ha? <laughs> O Diablo, magchicheer ka na naman dito. Ikaw boy taga ka. Ano ba dapat kayo ni Sino kasama? Boy daga at boy kuneho. <laughs> Palaki kayo ng season eh, no?
Bakit puro may kapintasan kayo? Ha? Isang mimiyak, isang boy ipit, putang ina.
Isang boy
Ayan, YouTube viewers, nakita nyo naman kung papaano namin pinaglaruan ang mga fresh clan na to na nagtatago pa nung una sa ibang I D ang mga bobo na to. Akala naman nila hindi sila makikilala itong bobong Dowlin na to, itong bobong Virus, bobong Sidar, at bobong Diablo. Ha? Mga putang ina nyo, mga hindot kayo, ito ang totoong YouTube. May simula at may katapusan. Kaya tatapusin natin ang round one, ha? At bubuksan natin ng round two para naman maganda ang laban.